Alam mo bang bigla kang yayaman kung tinalian mo ng mga red ribbon ang iyong mga halaman like that? So, piliin mo ang mga red ribbon na meron pong uh, yellow, ang gilid-gilid at pula. So, ganito na size po ang gamitin mo. So, sa pagtali ng ating mga halaman, pwede po dito sa paso, pwede din po dito sa kanyang stem. So, para po siniselyuhan mo siya na ito po ay magdadala sa iyo ng pera at yayaman ka bigla pag ginagawa mo to sa lahat ng mga pampaswerte mong halaman. At saka katulad din nito, nilalagyan natin ng uh, tali. Ano, kung hindi mo siya matalian at nagtatipid ka sa iyong red ribbon, pwede mo lang siyang talian ang kanyang one of the branches niya or yung kanyang tangkay para uh, ito po ay nagpapahiwatig na para lang siya sa magdadala sa iyo ng pera, kasaganahan at siksik liglig na biyaya sa iyong buhay. So, lahat ng mga halaman mo na nagdadala ng pinaniniwalaan mo, nagdadala ng pera, swerte, ay talian mo po ng red ribbon, ng kanilang pasuan, ng kanilang stem, lahat po. Para po ito po ay mag-flip po ang iyong destiny at maraming perang darating sa iyong, sa iyong bahay, sa iyong negosyo.